Habang papalapit sa ikaapat na taon ang digmaan sa Ukraine, nakita natin ang pagbabago ng estratehiya nila. Sa simula ng digmaan, nakatuon ang Ukraine sa depensa. Umatake ang Russia, nagdepensa ang Ukraine, at paminsan-minsan ay nakakakita tayo ng mga kontra-atake sa teritoryo ng Ukraine. Pero ngayon, nagbago na ang lahat. Binabanatan na ng Ukraine ang Russia sa mismong teritoryo ng Russia habang nagsasagawa ng mga pag-atake na hindi kailanman inaasahan ng Russia. Marami sa mga pag-atake ng Ukraine ngayon ay nagmumula sa dilim, at iyan mismo ang nangyari sa pinakabagong pag-atake ng Ukraine. Naputol ang Iron Snake ng Russia matapos magsagawa ang isang grupo ng mga Ukrainian partisan ng dalawang pag-atake na sumira sa mga supply ng Russia. Una, dadalhin namin kayo sa Yekaterinburg, ikaapat na pinakamalaking lungsod at pangunahing sentrong pangkultura ng Russia. Hindi mukhang halatang target ng Ukraine ang Yekaterinburg. Kung gagayahin ng Ukraine ang estilo ni Putin sa pag-atake sa mga lugar ng sibilyan, malamang na Yekaterinburg ang mauuna sa listahan. Ang lungsod na kilala sa arkitektura at street art sa Russia ay hindi karaniwang itinuturing na target militar. Ngunit sa likod ng ganda nito, may mga nakatagong lihim militar. Tahanan ng Central Military District ng Sandatahang Lakas ng Russia ang Yekaterinburg, kaya't may mga kalupitang natatago sa likod ng ganda nito. Mas mahalaga, tulad ng ibang malaking lungsod sa Russia, ang Yekaterinburg ay may malaking network ng riles ng tren na ginagamit ng mga puwersa ni Putin sa paghahatid ng tropa at kagamitan sa buong Russia at Ukraine. Riles ang tinarget ng Ukraine sa bagong pag-atake nito. Noong Setyembre 17, iniulat ng Kiev Post na inako ng kilusang Artesh ang pananabotahe sa junction ng riles malapit sa Yekaterinburg. Inanunsyo ang pananabotahe sa Telegram channel ng grupo na may kasamang matinding babala. Nanganganib ang militar na lohistika ng Russia. Ibinahagi ng Artesh sa Telegram kung paano nila inatake ito. Sa gitna ng mga larawang ibinahagi ng nagliliyab na mga nasirang kagamitan sa riles, sinabi ng grupo na naparalisa ng Artesh ang isang junction ng riles malapit sa Ekaterinburg na nagbabanta sa buong militar na lohistika ng Russia. Sinabotahe ng aming ahente ang riles malapit sa Yekaterinburg at nasira ang relay equipment. Kaya nahinto ang tren sa lahat ng estratehikong direksyon. Sinundan ito ng Kiev Independent at binanggit, isang ahente ng Artesh, partisanong grupong itinatag sa Ukraine, ay nakapasok sa Russia, mga 1,000 milya mula sa hangganan. Sinunog nila ang relay cabinet para subukang maantala ang tren papuntang at pabalik ng Yekaterinburg. Isa lang ang relay cabinet na iyon sa marami sa 4,400.
at 40 milyang riles ng Sverdlovsk na tumatawid sa malaking bahagi ng Russia. Ginagamit ang sangandaan para magdala ng bala, armored na sasakyan, gasolina, at tauhan sa harapan, pati sa mga pabrika at bodega sa Hilaga at Silangan. Ayon sa Artesh sa Telegram, nakatigil ang tren ng militar ngayon na nagdudulot ng pinsala sa likod ng hukbo na siyang layunin ng ganitong pag-atake. Madaling ayusin ang relay boxes, kaya siguradong mapapagana agad ito ng Russia. Pero habang nasusunog ang kahon na iyon, hindi makakatapos ng biyahe ang mga tren militar ng Russia ayon sa kanilang schedule. Nagdudulot ito ng mga pagkaantala. Maaaring hindi makarating sa mga sundalong Russian sa Ukraine ang kagamitan, na posibleng magdulot ng dalawang epekto. Kailangang maghintay ng sundalo ng Russia bago umatake, kaya nakakahinga ang depensa ng Ukraine. Kung ipilit ng Russia ang mahihinang sundalo na umatake, nagiging madali silang target ng Ukraine. Sabi ni Artesh, bahagi ng network ng pagdadala ng pyesa at armas sa mga imbakan at pabrika militar ng Russia ang tinarget nilang sangandaan. Muling lumalabas ang problema ng mga pagkaantala na nagpapahirap sa Russia. Kapag nahinto ang mga paghahatid dahil hindi na gumagana ang isang relay station, hindi makakagawa ng armas ang mga pabrika na kailangan ng mga tropa ng Russia sa Ukraine. Bukod pa sa nauubos na supply ng bala at mga armored na sasakyan dahil bumabagal ang mga tren na nagdadala ng mga ito, ang mga pabrika na hindi nakakagawa ng bala at kagamitan ay nagdudulot pa ng mas maraming problema sa supply chain sa hinaharap. Sobrang talino ng atake ni Artesh. Pangalawang beses na ito ng grupong partisan sa ilang araw. Noong Setyembre 14, inulit ng mga operatiba ni Artesh ang halos kaparehong gawain sa Adiga Koblinsky District, Russia. Ang target ay relay station malapit sa nayon ng Sadovoy, sa pagitan ng istasyon ng Sadovoy at Erkanshikar. Agad ipinahayag ni Artesh ang tagumpay ng pag-atake. Tulad sa Yekaterinburg, nag-post din ang grupo sa Telegram ng kanilang mga larawan at video. Bukod sa pagbabahagi ng mga koordinado ng pag-atake sa relay station sa Telegram, sumulat si Artesh: Ginagamit ang linyang riles na ito para magdala ng bala at gamit militar mula North Caucasus papuntang Rostov at sa harap sa Ukraine. Ipinaliwanag ng grupo ang mga supply na nahinto sa biyahe dahil sa pag-atake. Ang sabotahe ay nagdulot ng pagkaantala sa serbisyo ng tren, naantala ang paghahatid ng mga bala para sa multiple launch rocket systems or multiple launch rocket systems at mga kagamitang artilyeriya na sumasailalim sa pagkukumpuni, pati na rin ang pag-deploy ng mga tauhan. May pattern. Target ng Ukraine ang supply chain ng Russia dahil alam nilang kapag humina ito, hihina rin ang pag-atake ng Russia sa Ukraine. Magandang tutukan ang tren na nagdadala ng artilyeriya at multiple launch rocket systems dahil malawak itong ginagamit ng Russia sa pag-atake sa Ukraine. Lalo na noong simula ng digmaan, kung saan labis na nakalalamang ang Russia sa kakayahan sa artilyeriya.
10 bala ng Russia sa bawat isang kayang iputok ng Ukraine. Nabawasan na ang lamang sa Dutela Magsab. Noong Pebrero, mahalaga pa rin ang artilyeriya ng Russia na iniutos ni Putin para wasakin ang ilang lungsod sa Ukraine. Kung aalisin ang paputok ng Russia bago ito sa tropa nila, hihina ulit ang mga atake ng Russia. Nagkaroon ng dalawang pag-atake sa loob ng 4 na araw ng parehong grupong partisan na ngayon ay gumagalaw na sa loob ng Russia. Hindi na maikakaila ng Russia ang mga pag-atake. Malinaw ang ebidensya dahil nakita natin sa Telegram channel ni Artesh ang nagliliyab na sirang relay box. Halika na! Kung iniisip mong aaminin ng Russia ang mga pag-ataking ito, ibig sabihin hindi mo alam ang galaw ng propaganda machine nila. Maliban na lang kung naniniwala ang Russia na magagamit ang pag-atake ng Ukraine para magkunwaring biktima, gaya ng madalas mangyari. Paulit-ulit nilang itinanggi ang mga bagong pag-atake sa riles. Ayon sa New Sky, sinunod ng Russia ang karaniwang estratehiya nitong magpaliwanag sa mga nasirang lugar na tinamaan ng Ukraine. Pinaliliit ng Moscow ang isyu ng sabotahe at sinasabing aksidente o sira lang ang sanhi ng mga pagkaantala. Ayon sa ulat, kinumpirma ng mga operational report mula sa daan-daang pribadong chat ang lohistika, inspeksyon, kontrol sa kalsada, at pagdami ng pagkukumpuni sa pangunahing lugar. Hindi ito isang hiwalay na pagkabigo, kundi isang tunay na kilusan ng paglaban. Hindi naman kinakailangang itinatago ng Russia ang mga tagumpay ng Ukraine mula sa ibang bahagi ng mundo. Alam nito na hindi basta-basta maniniwala ang kanluran sa kanilang propaganda kapag ipinakita ang ebidensya ng totoong nangyari. Sinusubukan nitong itago ang ebidensya ng ginawa ng Ukraine sa sarili nitong mamamayan. Pinayuhan ng mga autoridad ng Russia ang mga tao na magtiwala lang sa opisyal na pinagkukunan at huwag pansinin ang nababasa o naririnig online. Nagpatupad ang Russia ng internet blackout para matulungan ang mamamayan na sumunod, lalo na kapag may mga drone ng Ukraine sa itaas. Sinusubukan ng Russia na ipaliwanag na ang mga blackout na ito ay para makatulong sa kanilang air defense systems. Ang totoong dahilan kung bakit ito nangyayari ay dahil nais ng Russia na pigilan ang paglabas ng mga video ng pag-atake ng Ukraine online at ayaw din nilang makita ito ng sarili nilang mamamayan. Hindi apektado ng mga blackout ang Artesh. Maaari silang kumuha ng mga litrato at video bago pumunta sa isang lugar kung saan sila makakakonekta sa Telegram at maibahagi ang kanilang ebidensya sa iba. Hindi nito pinipigilan ang Rusya na itanggi ang mga pag-atake. Sapat na ito para ipakita sa mga nanonood kung ano ang nangyayari kapag nasusunog ang relay station sa mahahalagang linya ng tren ng Rusya. Hindi ito aksidente. Matagumpay na atake ng Ukraine na nagpapalala ng sitwasyon ng Rusya. Si Artesh ay naging abala nitong nakaraang linggo dahil hindi lang dalawang pag-atake sa riles ng tren ng Rusya ang ginawa ng grupo. Noong Setyembre 11, iniulat ng Kiev Post na nagsagawa rin ng operasyong sabotahe ang mga operatiba ni Artesh sa Shcheglovsky Val Plant na matatagpuan sa rehiyon ng Tula sa Russia. Tinarget ng pag-atake ang pasilidad ng Russia na gumagawa ng Panzer S Air Defense System at prototype ng bagong armored vehicles. Iniulat ng outlet na sinira ni Artesh ang communications tower sa pasilidad, pero malamang na hindi ito makakapagpabagal ng produksyon. Nagpakita ang sabotahe sa Russia na may Ukrainians na kumikilos sa buong bansa nila. At sa pahayag sa Telegram na nag-anunsyo ng pag-atake, sinabi ni Artesh ang isang bagay na napatunayang makahulugan. "Lumilipat na kami sa mas aktibong aksyon at sinisira ang imprastruktura ng kumpanya. Simula pa lang ito." Hindi nagsisinungaling si Artesh. Dalawang beses pa itong umatake matapos ang sabotahe sa Tula at ngayon ay magtataka na ang Russia kung ano ang susunod na balak gawin ng grupo at kung ano, kung meron man, ang magagawa ng Russia para pigilan ito. Mag-focus muna tayo sa mismong Artesh sandali. Madalas, kapag nag-ulat tayo ng pag-atake ng Ukraine sa Russia, nababanggit ang intelligence o security services ng Ukraine na karaniwang kasama sa pagpaplano at pagsasagawa ng mga ito. Hindi opisyal na bahagi ng militar ng Ukraine ang Artesh. Isa itong partidang grupo na kumikilos mag-isa kahit pareho sila ng layunin sa militar ng Ukraine. Yan ang ideya ng mga partisanong grupo. Sila ay nasa isang medyo malabong bahagi sa pagitan ng mga paramilitaryong puwersa at mga sibilyang vigilante na ayos lang para sa Ukraine pero napakasama para sa Russia. Paano mo mahuhuli ang miyembro ng grupong walang opisyal na koneksyon sa militar? Ang mga partisano ay palihim na kumikilos, kadalasan sa mismong teritoryo ng kalaban. Maraming grupong partisano ng Ukranya ang aktibo sa loob ng Russia at mga sinakop na teritoryo ng Ukranya. Ayon sa The Insider, ang mga hindi opisyal na grupong ito ay maaaring kumilos na hiwalay sa militar ng Ukranya, ngunit madalas tumatanggap ng impormasyon at kagamitan para sa kanilang mga operasyong paninira. Ayon sa ulat, inamin ng Kiev na may malawak na network ng mga ahente ng seguridad ng Ukranya sa Crimea at ibang sinakop na rehiyon. Malabong naghanda ang mga gerilyang gumagawa ng mga aksyong ito, kasama ang pagtukoy sa missile strike ng Ukranya sa punong himpilan ng Russian Black Sea Fleet sa Crimea. Kung wala ang tulong o kahit direktang partisipasyon ng mga propesyonal, ang mga partisan ng Ukranya ay mahalagang kasangkapan sa isang digmaan kung saan handang gamitin ng militar ng Ukranya ang bawat tulong na makukuha nila. Si Artesh ay napatunayang isa sa pinaka-kapaki-pakinabang na kasangkapan. Ayon sa profile ng The Week noong 2024, malaking bahagi ng tagumpay ng grupo ang kakayahan ni Artesh sa lihim na pagkilos. Sa kakaunting mga panayam na ibinibigay ng mga miyembro ni Artesh, nagbigay ang grupo ng mga kawili-wiling pananaw tungkol sa kanilang ginagawa. Halimbawa, Maaaring hindi mga Ukrainian na miyembro ni Artesh ang umatake sa mga relay station ng Russia kamakailan. Mukhang nagpapatakbo ang grupo ng isang online na kurso na nagtuturo sa sinumang mag-i-enroll kung paano sirain ang kagamitan ng Russia. Ayon sa grupo, 4,000 sundalong Ruso na ang kumuha ng kursong ito. Kaya posibleng may maliit na hukbo ng saboteur si Artesh sa Russia at digmaan sa Ukraine. Tinutugis ngayon ng Federal Security Service, pambansang seguridad ng Russia, ang mga miyembro ng Artesh. Sabi ng The Week, ibinunyag ng The Times na ginulo ng Russian agents ang mga baryo sa paghahanap ng mga partisan. Karaniwan na ngayon ang malawakang pag-aresto at karahasan laban sa mga pinaghihinalaan ng mga ahenteng Ruso. Ipinapakita nitong sina Artesh at iba pang partisan ay namumuhay sa panganib para mapanalo ang digmaan sa Ukraine para sa mga kababayan nila. Sa kabila ng mga panganib, ipagpapatuloy ng mga partisan ng Ukraine ang kanilang kampanya at magdurusa ang Russia bilang resulta. Bumabalik ito sa dalawang rail junction attack ni Artesh at posibleng epekto nito sa digmaan sa Ukraine. Simulan natin sa target niya, ang railway network ng Russia. Kailangan din nating kilalanin na dalawang relay box lang ang nasira ni Artesh. Tinarget ng mga partisan ang rails ng Russia dahil mahalaga ito sa lahat ng gawain ng Russia, hindi lang sa digmaan sa Ukraine. Mas umaasa ang Russia sa riles kumpara sa ibang industrialisadong bansa para sa lahat ng bagay, mula sa pagdadala ng mga tao hanggang sa pagpapadala ng mga kalakal at kargamento sa malawak nitong teritoryo. Ang CNA, na isang non-profit na organisasyon para sa pananaliksik at pagsusuri, ay malinaw na ipinunto iyon sa isang nakasulat na ulat ni Senior Research Fellow Emily Ferris. Higit pa sa alinmang militar, umaasa ang mga ground forces ng Russia sa malawak nitong network ng rails para ilipat ang mga tropa at kagamitan sa buong bansa. Ayon kay Ferris, para ito sa pagsasanay tuwing kapayapaan at pagsuporta sa tropa sa digmaan. Ipinunto rin niya na ang network ng riles ng Russia ay umaabot ng mahigit 85,000 kilometro o mga 53,000 milya at sinasaklaw nito ang bawat bahagi ng bansa, mula sa malayong silangang lungsod ng Vladivostok hanggang sa hiwalay na teritoryo ng Kaliningrad. Dahil sa laki at heograpiya ng Russia, mas mahirap maghatid ng mga bagay sa malalayong lugar gamit ang kalsada o dagat. Kaya kailangan nila ang mga riles. 11 time zones ang Russia at maraming daungan ay nagyeyelo tuwing taglamig, kaya mahalaga ang riles ng tren. Kung wala ang mga ito, babagsak ang lohistik ng Russia, parehong sibilyan at militar. Sa kanyang isinulat para sa International Center for Defense and Security noong Disyembre 2000.
At 24, binigyang diin din ni Kaspar Sukhand ang parehong punto. Tinawag niya ang railway network ng Russia na bakal na Leviathan bilang paglalarawan sa laki nito at sa panganib na dulot ng railway network na ito sa mga kaaway ng Russia. Ayon kay Sukan, malaki ang ininvest ng Russia sa rail infrastructure mula nang simulan ni Putin ang agresyon noong 2014 dahil alam nilang napakalawak at madaling maapektuhan ang ganitong kalaking network. Paano nga ba ito hindi magiging mahina? Walang bansa sa mundo ang may kakayahang bantayan ang bawat mahalagang bahagi ng infrastruktura na kailangan para sa isang railway network na mahigit 50,000 milya ang haba. Alam ng Ukraine na ang pagpapinsala sa railway ng Russia ay maaaring makapabagsak sa makinarya ng digmaan ni Putin. May mga mas mahalagang target sa rails ng Russia, ayon sa ulat ng Defense News noong Setyembre. Ayon sa ulat ng Hudson Institute sa United States, may walong importanteng target sa Russia, kabilang ang ilang may kaugnayan sa rails. Kapag tinamaan, pwedeng pahinain ang digmaan ng Russia. Ayon sa Hudson Institute, kahit di ito magiging mapagpasyang dagok, ang tuloy-tuloy na pag-atake sa ilan sa mga target ay maaring seryosong makasira sa infrastruktura ng militar ng Russia at lalong magpahirap sa kanilang agresyon. Kasama sa mga target na iyon, ang isang kanal na nag-uugnay sa Caspian at Black Seas, isang pabrika ng drone, at pinakamahalaga, isang tulay na nag-uugnay sa Russia at sinakop na Crimea, at tatlo pang tulay na nag-uugnay sa sinakop na Crimea at sinakop na Kherson Oblast. Sabi nila dapat targetin ng Ukraine ang mga ito. Pero malinaw na hindi natamaan ng grupo ng Artesh ang mga pangunahing target dahil wala silang kakayahan. Kahit sa pag-atake sa di mahalagang bahagi ng rails ng Russia. Ipinapakita ng grupo sa Russia na batid ng Ukraine ang kahinaan ng rail network ng Russia at kaya nila itong gamitin kapag hindi inaasahan. Madalas nang tinamaan ng Ukraine ang mga rails ng Russia bago ang mga bagong atake. Ayon sa New Sky, hindi na hiwalay na insidente ang pag-atake malapit sa Yekaterinburg. Noong Setyembre, sumabog ang mga partisan ng relay device malapit sa Rostov, Karachay, Cherkessia, Kostroma at Trans-Siberian Railway. Wala sa mga pag-ataking ito ang sapat para maparalisa ang buong rail network na kasing laki ng pinapatakbo ng Russia. Pero ang mga pag-ataking ito ay nagdudulot ng pagkaantala, kadalasan ng ilang araw. Maaaring magdulot ito ng kakulangan ng gasolina at pagkaantala sa puwersa ng Russia sa Ukraine. Ayon sa New Sky, 80% ng supply ng mga sundalo sa frontline ay umaasa sa rail network ng Russia.
Muling pinapakita kung gaano kahalaga ang riles sa militar ng Russia. Ang pagdudulot ng pagkaantala kahit sa isang sangay lang ng rail network ng Russia ay nakakaapekto sa mga paghahatid na isinasagawa halos kahit saan. Kadalasang kailangang baguhin agad ng Russia ang mga plano at ilipat ang mga supply mula sa isang lugar papunta sa iba, kaysa siguraduhing sapat ang supply sa parehong lokasyon. Tungkol ito sa pagkuha ng kontrol mula sa Russia. Kung hindi makontrol ng Russia ang pagpasok ng sundalo, kagamitan, at bala sa Ukraine, hindi rin nila makokontrol ang lakas ng kanilang pag-atake. Sinusunggaban ng Ukraine ang pagkakataon sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga kontraopensiba laban sa mga tropang Ruso na naghihintay ng kanilang naantalang supply, o kaya naman ay tinatarget ang mga napipilitang umatake kahit kulang sa kagamitan para sa kanilang pag-atake. Ngayon, kinakaharap ng Russia ang gerilyang digmaan. Hindi na ito bago kay Putin. Ang mga gerilyang Ukrainian ay aktibo sa maraming sinakop na lungsod at rehiyon na inaatake ng Russia. Pero ngayon, alam na niya na ang grupong Artesh at marahil pati na rin ang ilan pang grupo ay kumikilos na sa teritoryo ng Russia. Ibinabalik nila ang mga sundalo ni Putin laban sa kanya at tinatarget nila ang mahahalagang ugat sa sistemang sirkulasyon ng Russia na nagpapanatili ng daloy ng lahat sa bansa. Kapag bumagsak ang riles, susunod ang Russia. Mukhang wala nang magagawa si Putin, Federal Security Service o militar ng Russia sa mga atake ng Ukraine sa riles ngayon. Habang iniisip ng Russia ang sagot sa pag-atake ng Ukraine sa kanilang riles, may isa pa itong malaking problema sa Ukraine. Hindi nakuha ni Putin ang lungsod na pangunahing target niya sa tag-init na opensiba. Ngayon, dinudurog ng Ukraine ang Russia sa Pokrovsk at nagtatakbuhan ng tropa ni Putin sa takot. Panoorin ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa mas maraming balita sa kampanya ng Ukraine laban sa rail network ng Russia. Salamat sa panonood.